Ito yung dati niyang snap. So mapapansin nyo, makikita nyo, ayan, wasak na yung... Yo! What is up sa mga taong nandyan? Back in again, it's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Kumusta mga kapatid, sa panibagong araw na naman to at samahan nyo ako, meron tayong aayusin at agendang sombrero. Ito siya. Alright, so ito yung aayusin natin. So itong Jordan na sombrero. So ang gagawin lang naman natin dito ay change snap natin. Ayan, so makikita nyo sira na yung snap niya. Malapit na siya mabali. Ayan. Tapos dito sa kabila, warak na rin. So papalitan natin to ng snap. Ito meron tayong snap dito. Alright guys, so babaklasin lang natin tong snap niya. Tapos yun na, tuloy-tuloy na to. Let's go. Alright guys, so ito na yung ating sombrero. Tanggal na. So ito yung ipapalit natin snap. Alright guys, tapos na natin malagyan ng female snap itong sombrero natin. So ito na lang, pangalawa. So yun, malapit na matapos. Let's go. Alright, so ito na yung ating sombrero. Ito na yung natanggal natin na snap. Ayan. Ito yung dati niyang snap. So mapapansin nyo, makikita nyo, ayan, wasak na yung, yung male snap, tsaka wasak na rin yung female snap. Ito na yung kinalabasan ng pagre-restore natin. Ayan, sheesh. Solid na naman. So nabalik natin sa dati niyang uh, snap. Ayan. So ito yung pagkaka ano natin, pagkakatahi. So pagpasensya nyo na kasi wala tayong machine. Mano-mano lang tayo magtahi. Ayan. So okay naman. So ito na siya. Ayan. Yon, so isa na namang sombrero yung ating binalik sa dati niyang tindig. So ano pang hinihintay natin? So bibigyan ko muna kayo ng konting montage. Let's go!
Alright guys, so ito na ating sombrero at okay na. Nice na natin at nabalik na natin sa dati niyang snap. Ayan. So ito na yung ating ginawang snap dito sa ating sombrero. Okay na okay na at pwede na natin siyang suotin. Ayan. Alright, so kung nagustuhan mo tong video na to, i-like mo na to at kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. So dito ko lang siguro tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood. At ingat kayo palagi dyan, always sanitize. So hanggang dito na lang. Peace. I'm out.